Namiss nyo na rin ba mag-ulam ng ganitong klaseng tinolang halaan na talaga namang sabaw pa lang eh napakasarap na? Kaya naman tara't samahan nyo nga po kaming muli sa aming panibagong araw. Mukhang may nakamiss nga ng aming A Day in My Life, kaya't eto at simulan nga natin ang aming kwento sa paggising pa lamang namin sa umaga. Siyempre, bago nga ang lahat ay inuumpisahan nga namin yan sa sama-samang panalangin at pagkatapos ay nagpapainit lamang kami dito sa sikat ng araw sa may labas ng aming bahay kubo. At habang abala naman nga itong mga mag-aama at naglilibang-libang dito sa may labas ay eto at sinimulan ko na rin nga pala ang pagluluto para sa aming almusal. Meron nga kami nabahagi dito na ilang kilong tulya at kakoy sasabawan ko na nga lamang ito at talaga naman kapag ganitong umaga ay napakasarap naman talagang humigop ng mainit na sabaw. Ito yung isa sa mga simpleng lutong ulam na talaga naman kapag nakahigop ako ng sabaw ng garine ay talaga namang kompleto na halos ang aking buong araw sa sobrang sarap ng sabaw. At eto nga, sinimulan ko na rin nga ang pagluluto. Bali, inumpisan ko nga pala yan sa paggigisa ng bawang, sibuyas at saka ng luya. At nung lumabas na nga ang aroma, ay saka ko naman nilagay dito itong mga tulya at nagdagdag na rin ako diyan ng mga kaunting pampalasang asin at saka ng paminta. At pagkatapos ay pinaghalo-halo ko lamang yan na maigi at tinakpan para lumabas nga ang kanyang sariling tubig at magsabaw. At para din nga mas higit na masustansya, eto at magsasahog pa nga tayo dito nitong malunggay. Aba, isa klase nga rin, daig mo pa nga na may pasusuhin at kailangan magpagatas. At ayan, makalipas naman nga po ang mga ilang minuto ay bumuka na rin nga itong mga tulya at lumabas na ang kanyang sariling sabaw, kaya naman nagdagdag na nga ako dito nitong isang pitsil na tubig. Dinamihan ko na rin talaga yan ng sabaw dahil sobrang hilig talaga namin sa sabaw ng ganito. At dahil malapit na rin nga itong maluto ay nilagay ko na rin nga pala itong malunggay. Ay naku po, ay talaga namang amoy pa lamang nitong sabaw na ito ay napakasarap na. Tamang-tama talaga yung ganitong klaseng ulam, lalo pa nga kapag almusal ay talaga namang napakasarap humigop ng sabaw at naiinitan nga ni ang tiyan. At eto na nga po at luto na ang tinolang halaan kung tawagin ng iba o dini sa amin ay sinabawang tulya. Kain po tayo, mga mawe. Thank you po Lord sa lahat ng blessings. Eto talagang isa sa mga ulam na hindi lamang masarap kundi napakasustansya pa at napakarami din talaga nitong benepisyo na importante para sa ating kalusugan. At kahit pa rin nga itong dalawang batuta namin ay sarap na sarap nga sa paghigop ng sabaw at kahit pa nga ni kakumalapnos ang uso sa init ay diretso pa din. Naalala ko rin nga ng mga bata pa kami tuwing Sabado ata ganito yung ulam namin. Pero kahit ganun ay talaga namang hindi nakakapanawa sa sobrang sarap din talaga ng sabaw. The best talaga yung ganitong simpleng ulam lalo pa nga kapag almusal at napakasarap naman humigop ng mainit na sabaw at naiinitan nga ni ang sikmura. Fast forward, maghahawak nga pala kami ngayon sa kasal kaya naman bago ang lahat eto at nagpaayos nga pala muna ako para kahit papano ay makapostura naman tayo for today's video. And here's my final look at eto at pagkatapos ko nga maayusan diyan ay dumiretso na rin nga pala kami dito sa may munisipyo namin. Civil wedding nga pala itong hahawakan namin sa kasal at si Mayor nga pala magkakasal sa kanila. Eto at mga ilang saglit pa pagkarating nga namin dito ay nag-umpisa na rin nga ang seremonya ng kasal.
Magkakabaryo din nga lamang kami at yung lalaki, isa nga siya sa naggawa ng aming bahay kubo. Kaya naman nung sinabihan niya nga kami na kukunin kaming ninang at ninong ay hindi na rin nga kami tumanggi. Eto nga yung mga ibang kasamahan naming ninong at ninang na medyo may edad kumpara sa amin, tapos kami nga lamang yung pinakang batang mag-asawa. Sabi nga lang ika ng mga matatanda, kapag inakuha ka nga daw ninong at ninang ay bawal tanggihan dahil grasya nga daw yan. Kaya naman kahit medyo bata pa nga kami ay hindi na nga ni kami nagdalawang isip. Napakabilis din nga lamang ng seremonya ng kasal at ayan, nagkaroon pa nga ng mga kaunting mensahe mula sa mga ninang at ninong. Sabi nga ni Mayor, sa dinami-raming mga kaibigan at kakilala nitong dalawang mag-asawa, isa nga kami sa mga napili. Kaya naman kako, isang karangalan din nga ang kuhain nilang ninong at ninang. At ayan, at pagkatapos naman nga ng wedding ceremony ay pinapirma naman nga kami mga ninong at mga ninang. First time nga lamang namin maghawak sa kasal, kako nga ay talaga namang hindi na tayo pabata kundi patanda na. Kung dati-rati pagnininang lamang sa binyag ay ngayon nga ay ninang na sa kasalan ang ganapan. At pagkatapos nga ng wedding ceremony dun sa munisipyo ay dumiretso na rin nga pala kami dito sa pinakang reception nila. Eto ang dalawang bata at yung dalawang kapatid ko ay dito na nga pala sila sumunod sa pinakang reception. Aba't ayan nga at pagkarating ay talaga namang lubo agad ang pinuntawari ko din eh. At ayan nga at pagkarating na pagkarating din nga namin dito sa pinakang reception ay nakahain na rin nga ang mga pagkain pagsasalu-saluhan. Ay siya tayo't mangain muna din sa kasalan, mga mawe. Ako nga ay napakarami ding handa ay paniguradong busog-lusog na naman nga tayo sa lagay na are. Talaga namang sulit na naman nga ang pagdayo ng tanghalian din sa kasalan. Abay, ari nga at target lock na nga kaagad si Elisha Bernes din sa lumpia at panay na nga ang kulbit at gusto nga kaagad humingi sa akin ay di ayan kako'y pagbigyan at nang walang ligalig. Ilan-ilan din nga lamang ang tao din at kakami-kami din lamang halos mga naghawak. Abay, talaga namang kako'y napakaraming handa ng bagong kasal. Bagamat simplihang kasal nga lamang aring kanilang are, ang mahalaga ay sila'y nagmamahalan at naikasal na. Nakakatuwa din lamang talaga na kahit papano isa rin talaga kami sa mga pinagkatiwalaan nila sa mga ganitong bagay na maging kabahagi nga ni sa kanilang pag-iisang dibdib at kaligayahan. Hindi nga lamang masaya kundi busog na busog din talaga ako at halos lahat talaga ng mga haing pagkain ay napakasarap kaya naman naparami nga ni halos yung aking kain. Abay, ari na nga at maya-maya pa ay bigla ko nga natanawan ang ninong na paparating. Aba ay kako'y talaga namang napakalaki ng kanyang regalo. Ngisi-ngisi naman nga ang ninong kaya naman sabi ko ay kumain nga muna at nang kahit papano ay makaganansya sa kanyang malaking regalo. Ay inaukit ko pa nga na kako yung akainin mo ay tama lamang sa iyong abigay na pakimkim. At ayan nga, pagkatapos na pagkatapos kumain ay binigay niya na rin nga ang kanyang kahit papaanong pakimkim. Anyways, congratulations at mabuhay ang bagong kasal. Kako'y humayo kayo at magpakarami. Fast forward at kinahapunan, meron palang parcel na dumating kaya naman eto, sa sobrang ka-excitedan ko din ay binuksan ko na rin nga kaagad. Pagkabukas ko nga yung mga iba't ibang laruang pambata pala ito, kako nga ay pamihadong matutuwa ang mga bata pag nakita nga ito. May butihing puso nga lamang pala na nagpadala nito sa amin from Yunlio Toy Store. Kako nga ay napakaraming laro ang pinadala nito, pamihadong hindi wari magkakaintindihan sa pagpili yung dalawa nito. Habang ina-unbox ko nga itong mga laruan ay parang bumalik ako sa pagkabata na nagbubuklat ng mga bagong laruan ay kako'y parang isang pangarap nga ang natupad ngayon. Eto nga at pagkatapos ko mag-unboxing ay tinawag ko na rin nga pala itong dalawang bata. Aba ay talaga namang tuwang-tuwa at ngising-ngisi nga pagkakita.
Anong tuwa talaga at hindi na nga magkaintindihan kung anong laruan nga ang kanilang uunahin kunin. Ito talaga yung mga simpleng kaligayahan nila ngayon na talaga namang makikita mo yung tuwa sa kanilang pagmumukha. Abay, tingnan niyo naman sa sobrang kaligayahan na may patalon-talon pa yan. Kako ay talaga namang napakasarap sa puso na makita silang ganyan kasaya. Sabi ko nga sa mga batang ito ay ingatan lang ang mga bagong laruan. Kako'y mapalad nga kayo at kako'y marami nagabigay sa inyo ng laruan. Samantalang kami ng mga bata pa kami hahagyan na kami nakahawak ng bagong laruan. At rin na nga kako ang aking nasabi, sa dami nga ng laruang mapapagpilian ay talaga namang iisa pa rin ang kanilang inapagagawan. Kako nga ni sa kanila ay maghiraman at magbigayan at kako'y pagnanawa ang isa, ay di yung isa naman. Maigi na rin lamang at kahit paano ay napapagsabihan. Sa dami ng bagong laruan nyo ay pamihadong kayo ang mananawa ngayon. At bukod pa nga sa mga iba't ibang klaseng laruang pambata, meron din silang educational toys, educational books na hasa nga sa karunungan ng mga bata. Kaya sa mga kapwa nanay ko diyan na naghahanap ng mga laruan, educational toys na babagay sa inyong mga anak ay pwedeng pwede din kayo ditong bumili. Bukod pa roon ay sobrang mumura din talaga. Kako'y tamang-tama din talaga ito sa nalalapit na Kapaskuhan, pwedeng panregalo sa ating mga inaanak. Pamihadong kahit sa mga simpleng bagay ng mga laruan na ito ay matutuwa ang mga bata kapag binigyan ito. Meron din ng bagong bag na pinadala sila for Ate Kuning at ayan, kinabukasan nga ay pinagamit ko na rin kaagad sa kanya sa kanyang pagpasok sa school. Saktong-sakto din nga lamang ang laki ng bag para sa kanya at nagkasya din nga yung mga libro niya. Kako'y maganda rin naman yung klase ng bag at mukhang matibay at quality pa. Kaya mga mare ko, naghahanap din kayo ng mura pero quality na bag, mga laruan at iba't ibang klaseng educational toys ay pwedeng pwede kayong mamili dito sa kanilang store sa Shopee. Perfect na perfect pang regalo din ito para sa ating mga inaanak sa darating na Kapaskuhan. Kaya naman kung gusto nyo, ilalagay ko na lamang po yung link sa may comment section. And yun lamang muna for today's video. Maraming salamat po sa inyong panonood. God bless.